Guys, magandang tanghali. Welcome to my back, my channel. My name is Tito Guys TV Vlog. Ayan guys, ang ating kumpare, si Foreman. Ayan, nagputol siya ng tubo. Gamit niya guys, ayan, grinder guys. Doon mag-aabang tayo doon guys. Yung ating mag-aabang sila, magbubuhos tayo doon sa dulo. Mag-aabang sila ng scaffolding para paggagawa sila ng slab. Ayan ang si Foreman natin. Ayan si Foreman natin, GR De Los Santos. Ayan, magbubuhos tayo. Ayan, magpuputol ulit tayo ng bakal. Ayan, doon tayo, gagawa tayo guys ng scaffolding. Doon naman sa kabila. Mag-aabang sila slab. At mag-aabang rin tayo ulit ng electrical. Dito, nakaabang tayo. Ayan. Si Foreman. Dito tayo guys. Guys, tara guys, tingnan natin ang trabaho natin dito sa electrical at sa construction worker dito sa ating construction third floor. Guys, tara guys. Ayan guys, ang ating foreman, si De Los Santos, taga Taculod, San Roque. Ayan, pinutol niya. Gagamitin lang doon guys sa dulo. Mag-aabang naman tayo dyan. Magagawa na tayo dyan slab. Ayan, sila naman doon sa kabila, gagawa ng slab. Ayan, nakaabang ng ating scaffolding. Ayan yung mga tubo natin. Gamit ang C-clamp. Ayan, ang kanyang partner si Advincula. Si Franco Advincula. Ayan, mag-aabang sila para sa slab ng bubuhusan natin. At pagkatapos nila guys, mag-aabang sila ng bakal at maglalagay sila ng yero. Tapos maglalagay tayo ng electrical wiring to PVC orange. Ayan guys, ayan, mag-aabang tayong slab dyan guys. Tapos dito tayo, nakalagay na tayo rito. Nakalatag tayo ng mga bakal, ang yero, at yung electrical natin guys, nakalatag na. Standard tayo. Ayan, standard. Ayan, gagamitin natin yung bakal.
Ayan, pangatatlong putol ng ating tubo dito sa papunta guys sa atin sa gagawin natin guys ng slab. Ayan, maglalatag sila ng slab dyan ng tubo ng C-clamp at tubo at yung ating scaffolding yan, nakalagay sila, maglalatag sila para guys sa slab natin. Ayan, isa, dalawa, tatlo. Tatlo guys ang abangan nila ng slab. Lalagay sila ng mga tubo. Dito sa kabila guys, nakalagay na. Ayan, nakalatag na sila rito. Ayan, may nakaabang na tayo dito guys, electrical. Tapos nakalatag na tayo ng mga bakal, mga tubo. Ayan, dito naman guys, ayan, maglalagay naman sila ng abang dito guys, ng mga bakal. Mag-abang sila pagkatapos dito, pagkatapos nila rito guys, paglagay ng scaffolding. Ayan. Ayan, ang gamit nila guys sa C-clamp. Hanggang sa dalawa, tatlo, tatlong abang guys ng ating bubuhusan ng slab. At maglalagay tayo ng electrical wiring. Sila naman ni Foreman GR de los Santos. Sila naman guys dito sa kabila, nag-aabang sila ng scaffolding para sa ating slab. Ayan, hanggang sa dulo. Doon guys sa unahan, nakabuhos na tayo dyan. Dito na lang sa gitna, yung tatlo namang kwarto ang atin lalagyan ng abang ng slab. Ayan, mga standard tayo guys. 16 mm and 10 mm ang gagamitin natin para sa pag-slab natin. Ito naman guys ang atin second third floor tayo pala. Na third floor tayo ngayon guys. Mag-aabang tayo ng electrical wiring PVC orange. Ayan guys, susunod tatapusin natin to. At hintayin natin guys ang sila ang maglalatag. At tayo naman, hihintayin natin guys sa paglagay ng slab, paglagay ng bakal at tubo. At tayo naman ang huling maglalagay ng sa electrical, PVC orange at Johnson box at elbow. Sila to, dito sila. Dito naman kami, naglalagay tayo ng tie wire. Ayan, nakaabang na tayo dito. Ayan, tinatawir nila guys. Ayan, nakaabang tayo dyan. Tubo. At doon tayo guys, ayan, ang atin guys na tie wire, naka-tie wire na tayo. Guys, <clears throat> Ayan guys, si foreman naman tayo, maglalagay ng mga tie wire. Ayan, ang mga tie wire natin, guys. Nakaabang na tayo ngayon para hindi natin alam kung magbubuhos ngayon o baka bukas, guys, kasi hindi pa ka, guys, nakalagay ng mga tie wire. Baka, guys, bukas tayo magbubuhos dito kasi marami pa tayong lalagyan ng mga tie wire dito sa bakal. Basta ang electrical, ang atin, nakatapos na tayo. Ito na lang ang hintayin natin dito, guys, sa paglalagay ng tie wire dito sa slab na gamit natin ng tie wire. Ayan ang ating 10 mm and 16 mm, guys. Yan ang junction box natin. Nakaabang na. Ayan. Nakaabang na ang ating junction box. Ayan. Ayan ang ating mga kasama, guys, dito sa construction worker. Shout out nga pala sa ating mga kumpare dito sa atin sa Calabanga, Camarines Sur. Guys, thank you very much. Welcome to my back, my channel. My name is Tito Guy TV Vlog.